Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Never forsaken by God. Hindi pinapabayaan ng Diyos. Pagbasa sa kasulatan, Psalm chapter 37 verse 25 to 27. Ako'y naging bata, ngayo'y matanda na, ngunit hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan o ang kanyang mga anak ay namamalimos ng tinapay. Laging mapagbigay ang taong matuwid at ang kanyang mga anak ay pinagpapala. Tumalikod sa kasamaan at gumawa ng mabuti at mananahan kang ligtas magpakailanman. Ang kabuuang mensahe sa Awit 37 ay isang paalala at payo sa mga anak ng Diyos na huwag mainggit sa tagumpay ng masasama. Bagkus tayo'y dapat magtiwala sa Panginoon, magpakabanal at gumawa ng mabuti. Sa verse 25 to 27 ay isang personal na patotoo ni David mula sa pagiging bata hanggang sa pagtanda. Nakita niya ang katapatan ng Diyos sa mga matuwid. Ang mensahe ng Diyos sa atin ngayon, ang kanyang mga anak ay hindi niya pinapabayaan. Ang katapatan ng Diyos ay may gantimpala hindi lang sa atin kundi pati na sa ating mga anak. Kaya lumayo sa kasamaan at mamuhay ng may katwiran. Ayan, salamat sa Diyos sa kanyang mga salita. At ingat po lagi kung ano man ating ginagawa at ugaliin nating manalangin sa ating Diyos. Thank you for watching. Shout out sa mga followers natin at viewers. Ingat po lagi. God bless!